Po mga kabagani, kapwa antingero, yan po. Ang dalawang uri ng kidlat. Mutya ng mutya ng kidlat, yan po yan. Yan, kulay itim po siya, kapiraso na. Ito naman yung pulahan. Mutya ng mutya ng mga kidlat na pulahan. Yan, ito po meron tayong magnifying glass. Kaya para makilatis natin mabuti. Yan po, yan, kumakapit sa magnet po yung itim. Pero ito pong pulahan, kahit pula. Yan, bihira po yung pulahan na kidlat na kumakapit sa magnet. Yan po. Yan po ay para sa lakas, kontra kulam, barang, pampahalina rin po, pampaamo, pampaakit. Maganda sa paglalakbay, pangkaligtasan po. Ginagamit rin po ng iba to sa bala. Yan, yung mutya pong yan. Dalawang uri ng mutya ng kidlat, ang itim at ang pulahan. Yan po, legit na legit po yan. Mutyang mutya po talaga. Maraming salamat po.